Thank you very much. Napakahusay talaga ng ating mga sings. Excuse me muna, tuloy-tuloy ang kasiyahan. Hindi lamang po ang mananalo ngayong gabi kung sino yung nasa S M City Tanza. Pero proceed muna tayo sa ating online raffle on screen.
Do you remember?
Bilisan lang natin. Alam natin, excited na ang lahat. Itong raffle naman po na to ay para sa mga nag-comment kanina sa post ni Konsehal Derek ngayong umaga. Sino ba dito yung nag-comment kanina sa post ni Konsehal Derek?
Lahat ba kayo nakapag-comment? Like, follow, and share?
Yes! And syempre para sa mga mabubunot sa ating mga online sharer at nag-comment ng birthday greetings kay Konsehal Derek, makiklaim niyo po yung inyong premyo kung kayo mabubunot dito sa Vice Mayor's Office bukas, ten A M to five P M.
P M.
Pakihanap lamang po si Ate Ana Blanca. Napakasimple lang, pakidala lang ang inyong valid I D at dapat ikaw ay residente ng bayan ng Tanza. Okay po, hindi na ito patatagalin. twenty winners ng one thousand pesos. Unang bola! Kung kilala nyo, i-P M.
Spin it!
Winner na one.